Guimba East Central School Champion sa twenty-third Ragragsak ti Guimba Folk Dance Competition. Tinanghal na Grand Champion ang Guimba East Central School sa katatapos na Folk Dance Competition ngayong umaga sa Municipal Auditorium sa pagdiriwang ng ikadalawamput tatlong taon uh, ng Ragragsak ti Guimba at uh, ika isandaan at limamput, uh, limamput siyam na taon ng pagkakatatag ng bayan ng Guimba. Yan ay mula sa labing isang paaralan na nagtagisan ng galing sa pagsasayaw ng iba't ibang uri ng folk dance o katutubong sayaw. Tumanggap ang Guimba East ng thirty thousand pesos cash at uh, Certificate of Recognition sa rendisyon ng Bayluhan, isang sayaw na isinasagawa sa Malabon at Navotas ng mga kababaihang hindi nakadalo sa taunang pilgrimage sa Obando. Nagwagi naman bilang first runner-up ang uh, Macatcatuit uh, Elementary School na isinayaw ang Karatong Folk Dance at uh, nag-uwi ito ng twenty-five thousand pesos cash prize. Second runner-up naman ang Guimba West Central School na isinayaw ang Surtido Banna, isang Ilocano folk dance at tumanggap ng twenty thousand cash prize. Lahat ng mga dumalo, kabilang ang mga consolation prize uh, winners na eight thousand pesos na uh, ang uh, sumusunod, uh, San Roque Elementary School, uh, Lennek Elementary School, Bantog Elementary School, Osco Elementary School, Bunol Integrated School, Naglabrahan in Elementary School, Sinulatan Elementary School, Pakak Elementary School ay pawang tumanggap ng uh, Certificate of Recognition. Ang naging pamantayan ng pamimili ng mga nagwagi ay uh, forty points ang ibinigay sa performance at uh, technical proficiency, uh, thirty points naman sa costume at uh, props at uh, cultural expression, twenty points sa uh, staging and artistic interpretation, at syempre ten percent sa overall audience impact. Ang patimpalak ay ang ikawalong main event ng pagdiriwang ng kapistahan ng Guimba at pinangunahan ng event chairman nito na si M S W D Officer Maria Elaine Labasan, kasama ang overall festival chairman na si Guimba Tourism Officer Rhea Santos.
Uy, congratulations ha sa mga nanalo.
Ayan. Oo, congratulations. Um, nakausap ko kanina yung kanilang uh, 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 coach at yung princip- principal ng Guimba East Central School, si uh, uh, Principal four Elizabeth Navarro. At yung mga coaches nila, yung overall coach, uh, si Sir Lester Guel Pascual, at si ang uh, kanilang dance trainer na mula pa sa Tarlac, no? Uh, si uh, Sir Revison Magallones at ang kanilang costume designer at coach din si Sir Edmar Dexter Dumpit. Uh, pa, yung mga coaches nila na yan ay uh, uh, mga dancers ng C L S U, uh, um, kalimutan ko yung sus- Society Cultural, uh, ano?
Folk dance. Ek, ek.
Ano? Social Cultural Society, I think. <laughs> I'm so sorry, nakalimutan ko yung binanggit nila, pero uh, galing sila ng ano, ng uh, Central Luzon State University.
Yung mga nagturo sa kanila. Mm.
Kaya naman, uh,
Saka ang galing, oh, no?
oo, may
Ito, itong nagpa-perform na ito, East.
Guimba East Central School, oo.
Mm. Sige nga, eh.
Ang may book pala ang ano, may book pala ang uh, Central, uh, ay ang uh, folk dance, uh, pagsasayaw ng folk dance at ang competition. Kaya ano, kaya meron ding mga, oo, may rule book pala yan.
Mayroong ano, book? Mm.
Kaya may mga, siguro, um, itong Guimba East Central School ay isa sa mga, nag, yung rendition nila ay talagang uh, by the book yung naging rendition nila. At medyo kakaiba nga yung kanilang uh, uh, naging uh, performance.
Mm.
Ma- yung second runner-up, ang uh, Guimba West uh, Central School, Ilocano Folk Dance naman yung kanilang isinayaw.
Ano, sisiwit?
Hindi. Surtad, Surtido Bana.
Ah, surtido.
Oo. Yung uh, Macatcatuit Elementary School, kar, uh, parang bamboo dance. Uh, kar, kar, ano, ano nga ba yung, medyo kakaiba eh. Kakaiba din eh. Um, karatong.
Mm.
Karatong folk dance. Uh, nung nagbasa ako ng mga origin nila, mukhang Palawan. I, I just don't know kung yun talaga yung pinaka-original na pinanggalingan nun. Medyo na- nagahol tayo sa oras eh. Pero lahat sila magagaling. Lahat sila magagaling uh, sa kanilang uh, naging uh, mga performances. Kaya naman, congratulations po sa lahat ng uh, uh, contestants o kalahok ng uh, folk dance kanina. Um, nakaka-enjoy. Meron din na yung uh, Pakak Elementary School na uh, isa sa mga tumanggap ng consolation prizes din. Uh, at I think ay kaunti lang ang naging difference dun sa mga nagwagi. Uh, makapigil hinga, hininga naman yung performance nila kanina. Sayaw sa bangko.
Dahil?
Uh, meron silang dagda.
Ah, oo. Walang nagtinikling?
Merong nagtinikling, uh, Bunol Integrated School, I think. Uh, Mindanao yun, di ba?
Hindi ko masyadong kabisado yung mga sayaw-sayaw kung saan.
Ay, hindi ko matandaan kung ano. May part sila na nagtinikling yung mabilis na nakakross na ganon.
Mm, mm.
Tapos, uh, yung ano nila ay, yung kanilang costume ay parang uh, sa, uh, sa Mindanao.
Sa Mindanao.
Hindi ko masyadong nag, nakuha yung mga actual na sinayaw nila eh. Tatanong natin mamaya sa ano M S W D O kung meron sila nun. Para mai... Na, nakuhanan ko ng video lahat ng sayaw, kaya ipopost din natin yan isa-isa. Kasi medyo nagkaroon ng problema sa ano eh, sa ating live. Pagka dito talaga sa Municipal Auditorium,
Ah, so naka-post naman na yata lahat yan, eh, 'no? Yung mga sayaw nila.
hindi pa natin na-post yung mismong live. Siyempre, nandun na yan sa ating Facebook page. Pero meron, merong talagang mga pagkakataon na hindi mo mapa, nag-stop yung recording dahil uh, nag, uh, bumabag, bumabagsak yung connection. No, kahit saan pumwesto. Isi, hindi ko na nga masyadong ginagalaw yung, yung ano eh, yung tripod para hindi maka, hindi magkaroon ng uh, disruption sa signal.
Mm.
Pero kahit anong pwesto yung gawin natin na location dyan sa area na yan, parang merong, for some reason, meron, may disruption pa rin na nangyayari eh. Kaya, um, meron tayong backup, no, na performance para dun sa lahat ng contestants.
Hmm.
Kaya mapapanood nyo rin yan sa ating Facebook page.
Radyo Natin.